Kung isa ka dun sa mga tumatanda na gustong mag-vlog pero natatakot humarap sa camera dahil sa hindi sila marunong mag-edit, hindi sila marunong gumamit ng mga makabagong technology, hindi nila alam yung S E O, hindi nila alam yung Adobe, hindi nila alam yung pag-edit sa mga bagong technology, yung paggamit ng ChatGPT. Huwag kayong mag-alala doon kasi hindi mahalaga yon. Sa pag-create ng vlog, lalo sa ating mga tumatanda, mahalagang huwag tayong matakot kasi mas marami tayong mensahe na pupwedeng ipaabot sa mga tao. Yung karanasan natin ay isa ng subject na pupwede nating i-discuss sa pagbablog. Yung karanasan natin ay isa ng mensahe na pupwede nating ipaabot sa mga kabataan at sa mga maraming tao. Hindi yung husay mo sa technology ang mahalaga. Ang pinakamahalaga sa pagbablog ay yung mensahe mo. Kahit pa bata ka o kahit pa matanda ka, palaging yung mensahe yung pinakamahalaga. Kahit ano pa yung binebenta mo. Hindi yung husay mo doon sa pag-e-edit, hindi yung husay mo sa mga technicalities, yung mensahe mo, yun ang pinapakinggan ng tao. Bumibili ang tao ng produkto dahil dun sa kung ano yung mensaheng ipinapaabot mo sa pamamagitan ng produkto na yon. Kung ang mensahe mo ba nasusolusyonan ba ng produkto mo yung mga problemang kinakaharap nila katulad ng pagpapagaang ng buhay nila. Ganon din ang pagbablog. Yung mensahe mo yung mahalaga. At kung meron kang mensahe, hindi mahalaga kung marunong ka sa teknolohiya o sa mga technicalities o hindi. Ang mahalaga, ipaabot mo sa tao, sa tamang tao, sa tamang market, yung mensahe na meron ka. Huwag kang mag-alala kung ano yung magiging itsura mo sa harap ng kamera. Hindi yung itsura mo ang pinapakinggan nila, kundi yung mensaheng gusto mong ipaabot sa kanila. Kung tatama sa kanila yung mensaheng meron ka, hindi mahalaga kung gwapo ka, maganda ka o pangit ka sa harap ng kamera. Katulad nito, ang sama-sama ng itsura ko. Wala akong ayos, nakapambahay ako. Pero humaharap ako sa camera kasi meron akong mensaheng gustong ipaabot sa tao. Tayo yung magdidesisyon, hindi yung edad natin. Wala kang dapat ikahiya, wala kang dapat ikatakot. Yung mensahe, yun yung pinakamahalaga sa lahat.